Ang San Pedro kasi ay uh, unang inalagaan ni Anacleto Chico. So siya yung lolo Kito and ano namin siya, uh, sa, sa generation namin, fifth generation, uh, great-great-grandfather namin. And yung family nila, nila Lolo Kito, uh, prominent family in Baliwag na nag-e-ex, kilala sila sa pag-e-export ng buntal hat, hindi lang sa Philippines and also to other countries ko. Nagkaroon sila ng tatlong anak. So si Maria Paz Chico, um, Asuncion Chico, and Roberto E. Chico. So si Roberto E. Chico, siya yung um, ex-mayor ng Baliwag and siya yung uh, nagpatuloy ng pangalang Chico. Since yung dalawa niyang kapatid ay uh, babae, so si Maria Paz Chico, siya yung Santa Maria. Naging Santa Maria, and yung uh, Asuncion Chico, yun yung naging Rodriguez. So kaya naging tatlong pamilya yung humahawak, uh, nangangalaga kay San Pedro, ang Chico, Rodriguez at Santa Maria. Every year kasi, nagpapasa-pasa to ano every year, every family like Chico, then Rodriguez, then Santa Maria. So after ng procession, after siguro ng linggo ng pagkabuhay, tsaka nagkakaroon ng transition, transition period wherein lahat ng ginamit ngayon, lahat ng gamit ipapasa sa isang pamilya. Pagkatapos ng procession ng Miyerkules Santo, so since number one, maaga lang nakakauwi, ang binubuksan na namin yung pabasa, then isasara ng alas dose ng gabi, and then umaga ng by uh, five A M ng Thursday, bubuksan ulit. Then tuloy-tuloy na yon hanggang madaling araw ng Biyernes Santo.